Mapagpalang araw po sa inyo. Isa na naman pong makabuluhang proyekto ang gagawin ng Triskelion de Montavilla sa Montavilla Subdivision. 8:01 na, alas 8 yung usapan. So madi-DA kayo ng tatlo. Ha? Oh, no! Pag sinabi alas 8, alas 8, hindi 8:30, hindi Filipino time. Ang bihira.
Nakabili akong pandesal. Buy one, take one. Napakarami.
<laughs> Yun, oh. Yun na, may pakape pa, oh. Yes. Team Yes, the best. Yun. Meron po tayong pakape. Tsaka pandesal, oh. Breakfast muna bago mag-project.
Ay, ganito ah.
Oh. Pakita mo, kailan yan? Dalawa. <laughs> Lalakad na po kami. You know. Papunta na, magdidikit na kami ng sticker. Sa gitna ng pagkakaisa at pagtutulungan, muling ipinakita ng Triskelion de Montavilla ang tunay na diwa ng kapatiran. Kasama ang tawanan, bonding at saya, natupad ang aming proyekto na hindi lamang para sa amin, kundi para sa buong komunidad. Lubos po kaming nagpapasalamat sa Homeowners Association ng Montavilla Subdivision sa inyong walang sawang suporta at pagbibigay daan upang maisakatuparan ang aming mga layunin. Patuloy naming dadalhin ang diwa ng paglilingkod at pagkakaisa. Kami po ang Triskelion de Montavilla, nagkakaisa, naglilingkod at nagmamahal sa ating komunidad. Naway magsilbing inspirasyon ng aming proyekto sa aming mga kapatid na Triskelion.
Pesos, ma'am, may chance ka na manalo automatic washing machine, flat screen, Tablet, tsaka po cellphone.
TV, yan. May prize pa, bigas.
May consolation prize po tayo, 5 kilos bigas.
Yeah. Sa halagang 20 pesos po yan.
20 pesos lang, ma'am. Baka try mo. Opo, dito lang din po.
Sa court po. Sa Sunday po.
Mag-iikot din naman po kami pag araw na po ng bolahan para po October 4 po. October 4.
Oo, Sabado.
Sabado po. 5 PM.
1 PM.
Ay, 1 ba? 1 PM.
Sa court po.
Opo, dyan lang po. Covered court po.
Yan, oh. Para sinukat. Alright.
Ticket.
Yan, oh, mga isa sa project natin dito yan sa Montavilla. Nagdidikit po tayo ng sticker sa mga bahay para po sa mga rider. Para visible yung mga address. Ayan, oh. Yes. Aming Grand Triskelion. Hoy, maambon na.
Pagod na ako, ang init.
<coughs> Inabot na kami ng ambon. Almost done na. So medyo nagmamadali na kami ngayon kasi umaambon na. Naghati kami sa dalawa. So sana matapos namin yung project bago umulan. Let's go! Yon, successful project. So nagma-my day na yung mga yan. May picture na, oh.
Oh, di ba? Kaya pagka sumama kayo sa project ng mga Tau Gamma Phi, ay magiging Triskelion, may pang my day pa kayo. Kasama pa kayo sa vlogs. Ang ina yung sinasabi ko eh.